Yo, what's up guys? Uh, magandang gabi sa inyong lahat, no? So, isa na namang panibagong eksplorasyon ng ating uh, matutunghayan ngayong gabi. Tara guys, let's go!
Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
Yun guys, maririnig natin yung ano guys dito. Meron nagbibidyoke dito guys. Maingay dito. Kasi ano, parang piyesta sa bundok, pero piyesta. Oh, pero magbablog pa rin tayo, no. So nandun si R X, oh, kasama ko. Kasama ko si R X guys. Ah, collab kami dito. So sinamahan ko siya kasi napakapanganib dito guys. So ayun, makikita nyo may ilaw doon. Bundok doon guys, bundok. So maririnig talaga yung mga sounds dito, mga sound effects. So comment kayo dyan kung meron kayong narinig, nakita, no. Yan. Napaka-creepy tong lugar na to guys. Sobra. Yan. Shoutout kay, shoutout sa inyong lahat, no. So <clears throat> hoping guys na makatulungan niya si Ghost R X zero three uh, sa pamagitan ng pag-collab namin dito. Mag one K na yung subscriber niya, no. So ayan guys, oh. So naka-off pala yung vlogging kit ko. Ayan, naka-off. So tara guys. So ayan siya doon, no? R X. So dyan banda guys, nakita natin yung balbal. Okay lang, okay lang bro. Ingat ka dyan ha, baka nandyan lang yung balbal. Yan. Ang iingay dito guys. Parang piyesta dun. Dun sa bundok na yun.
Wow. Parang bro, mag-iingat ka dyan bro. Kasi yan, alalayan natin to sa R X guys. Kasi ang paborito ng balbal guys is yung mga ano, yung hindi pa ano guys, wala pang kaalaman sa pag-ghost hunting. Yan, baka nandito na yung balbal, no? Yan. Ingat ka dyan bro ha. Yan, punta tayo. Uh, uh! My God. Grabe guys. Ang creepy ng lugar na to. So patuloy pa rin tayo, no? Sagit lang ha. So, ayun guys. Yan, sana makita natin yung balbal dito. Ayan. Na ang creepy ng lugar. Yan, oh, may crossbow. Yan si R X oh. Okay lang, okay lang. Yan. Yan, tara guys, patuloy pa rin tayo, no? Grabe ang creepy ng lugar. Wow. May nakita ko dun. Ano yun? Oh my God. Itim? Hello? Sinsya na ho kayo ha kung na-disturbo ko kayo dito. Ah, nagbablog lang ako ko. Wala akong intensyon na saktan kayo. Nag-observe lang ako dito po. Yan. Wow. Puga to ng ano guys. Ng balbal oh. Ayan oh. My God. So ayan guys no. Nandun si R X. Oh! My God. Gulat ako dun. May ibon pala. Ayan oh, may ibon. Grabe. Wow. Comment kayo dyan guys kung meron kayo nakita no, narinig. Kasi ang creepy ng area na to guys. Dito lang yung balbal na Ayan. <clears throat> Daming lumilipad. Oh, oh my God. Oh, oh my God. Oh, Bart, ano yan, Bart? Oh my God. Malis ka, malis, malis. Malis ka dito.
Ano part?
Ano nangyari sa'yo, Bart? Tutukan mo yan, tutukan mo, tutukan mo. Ayun yung balbal, oh. Ayan, oh. Ano nangyari sa'yo?
Bigla ako natapilok, part.
Oh my God, oh my God. Oh my God, dun ka, dun ka sa kabila, Bart. Oh, try mo dun puntahan dun. Ayan, oh. Yan. Bigkasan mo ng verse, Bart. Yan. Anong sabi nung ano, Bart? Yung Salmo twenty-three, Bart. Siya yung yan, Bart.
The Lord is my shepherd.
Sige, Bart.
The Lord is my shepherd.
Grabe, oh. Yan, oh. Yan, guys. Ang pangit ng mukha, oh. My God. Yan, guys. So, ayan, bro. Yan, bro. Aswang yan, bro. Aswang yan, bro. Ano, bro? Lapitan ko na, bro. Uy! Oh my God! Anong nangyari sa'yo, bro?
Pilok na naman ako, bro.
Ha? May tumulak sa'yo?
Ako.
May tumulak sa'yo?
Sa akin, bro.
Ha?
Hindi ko napansin.
Ayan, nawala na yung...
Oh! Yan lang yung kanina, bro. Ah.
Ala, bro, dalawa pala sila dito, bro.
Subukan natin.
Sino tumulak sa...
Ano tumulak talaga sa akin eh. Ito lang yun, oh.
Oo, huwag mong ano dyan. May ano dyan, oh. May nuno ng puso ng diwindi dyan. Mag-ingat ka dyan, baka maapakan mo. Uh, pasensya na po, no, kung nadisturbo namin kayo dito. Ayun, ayun guys, may tumulak kay R X, guys. Tinutukan namin yung balbal. Tinulak siya dito, oh.
Hey.
Oh, oh my God.
May bahay pala dito ng Diwindi, guys.
Oh, may bahay ng diwindi, guys, oh.
Yan.
Hmm. Yan, sabi ng nag-comment dito, itim daw ang nandyan. So, sorry po sa disturbo, ha. Kung nandyan man kayo, nakatira. Oh, eh, in the name, in the name of Jesus.
Ako, guys. Ay, nagwawala doon ang balbal, guys.
Uh, wala, wala kayong karapatan na anuhan kami, ha. Dalawa.
Nagwawala doon ang balbal, guys.
Pasensya na, pasensya na po. Bro, mag-ingat ka dyan, bro. Baka, eh, samahan natin to, guys. Baka anong mangyari dito, no?
Pangalawang bisis ka bro, bro. Harap ka dito bro.
Tinulak ako eh. Tinulak ako.
Ano? Ah?
Tinulak ako.
Pangalawang bisis dun.
Pangalawa. Hindi ko napansin eh. Kaya kinuha natin natin doon para hindi natin mailawan.
Hmm. Kinuha yung kinuha yung atensyon namin guys. Kasi nga focus kami dun, tinulak siya dun. Alangan naman ako magpo-focus ako dun sa balbal eh, yung kasama ko. May tumulak daw sa kanya. Sige bro, libutin mo dyan, hanapin ko dito. Dito lang yan bro. Yan, may pumasok sa paa ko. Eh, pumasok sa paa ko guys. Parang may lumipad. Tuloy tayo guys, tuloy tayo. Dito lang yung balbal kanina guys. Bro, mag-iingat ka dyan bro. Anong mangyari sa'yo ha? Ayun yung si R X guys oh. Ako yung na ano dito. Nababahala ako dito. Kasi pangalawang beses tinulak siya guys. Ng balbal. Bro. Bro, feel ko bro ba? Ang, yung balbal na nakatira nandito lang sa ilalim ng lupa.
Wow.
Baka, bro, baka dito sa ilalim ng lupa na to bro, parang may portal bro. Parang may tunnel.
Oo nga no.
Kasi maririnig, naririnig ko talaga yung ano niya, boses niya.
Puntahan ko lang dito bro ha, baka.
Sige, sige, mag-ingat ka dyan ha, baka, baka hilain ka na naman dyan. Yan, hinila siya kanina guys. Dito. Grabe. Sige, dito ako sa ano, kabila. Baka nandito yan. Yan, kayo nang humusga guys ha. Kung ano yung nakita namin guys. Yan, delika, delikado dito bro. Pag ikaw lang mag-isa bro. Yan, yung pumunta ka dito, napatakbo ka no?
Oo nga.
Yan si R X oh.
Sobrang gulat ko, sobrang gulat ko.
Yan. Pag, pag ganun bro, pag ganun bro, bigkasan mo agad ng verse bro.
First time ko makita ng balbal na yun eh. Oo nga.
Kaya nga sabi ko kanina, bigkasan mo, turo, tinuruan kita.
Medyo nataranta na ako. Bro, hindi ko na naisip bro ba.
Hmm?
Gusto ko nang tumakbo.
Nataranta ka?
Pero hinawakan niya, hinawakan niya pa ako.
Huwag kang <coughs> Huwag kang mataranta kasi. Yan, yun yung gusto ng balbal guys, yung matakot ka. Wow.
So, yan bro. Paalam ka na bro. Baka ano pa mangyari sa'yo dito. Okay bro, promote mo channel dito bro. Dito bro. Dito sa akin bro.
Magandang gabi guys. Ghost R X zero three, sana patuloy niyo pong suportahan po ang mga video pa po na gagawin po natin. Maraming thank you po sa inyong lahat at magandang gabi.
So, ayan guys. Grabe. Grabe, napaka-intense na ang pangyayari guys. Si R X guys. Grabe talaga. Sinunggaban siya agad guys. Mala- malayo kasi kami, hindi kasi kami malapit. Buti na lang, dumating din ako. Buti na lang, nandyan si God para sa ating lahat. Hindi niya tayo pinabayaan kasi nagpray talaga kami kanina na walang mangyari sa amin na masama. Please subscribe sa kanyang channel guys, Ghost R X zero three. Sama nyo din ako, REALGHOSTV. So comment kayo guys kung ano nakita namin. So yun lang, bye bye.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.